Laki nito.
Okay na.
Laki nito. Babad na babad na to, no?
Mm.
Dapat pag mag-iihaw ka, kailangan lagi mo siyang ano, babaliktarin. Para hindi siya mabibigla.
Oo, ano pa naman yan?
Bango.
Bango.
Ang bango.
Bibili pala ako nung ano sa Save Wise.
Na ano?
Yung brush.
Ah, oo. Yung plastic na.
Mm. Para siyang goma.
Oo. Hindi, pa, oo yata, parang gano'n.
Goma, may nakita ako dun eh.
Yung ano pa, yung hotdog.
Aray, nababad ko sa tubig.
Ganun mo, lagyan mo ng slice.
Medyo, medyo matigas pa.
Ah,
Bango.
ang bango nga eh.
Hmm, amoy ano na, Mang Inasal. <laughs> Pag ano, pwede na tayo mag, pwede na, pwede na ako magtinda.
Inihaw.
Mm. Inihaw.
Huli na aking kamay.
Ako nga din eh, may uling.
Ganyan lang para hindi siya,
Hmm, dapat ganyan.
oo, para hindi siya mabigla.
Masarap pag nilalagyan ng ganyan, ano, yung sabaw.
Hmm. Para ano pa rin, manuot pa rin yung lasa niya.
Mm.
Bango.
Siyempre ako nagbabad niyan eh.
Ouch!
Ako, nag, ako nagbabad niyan, ako naglinis niyan, naglagay ng mga ingredients.
<laughs> Anong ingredients niyan, sir?
Bawang, toyo, uh, kalamansi, asukal, paminta,
<laughs> <laughs>
tsaka ano, pagmamahal.
Aray. Walang ano, secret recipe?
Wala na yan.
<chuckles>
Yan ang secret na nun.
Pagmamahal.
Pagmamahal.
Ang bango.
Laki pa naman tubig. Parang napasok ang usok sa bahay natin.
Oo nga. Napasok nga. Yan, ganyan. Yan. Yan.
Bango. Napaparami na naman ang kain ko nito.
<gasps>
Tapos merong Cokes.
Aray, Cokes.
Cokes.
Ang usok.
Kailangan ay ano, utay-utay lang ang baligtad para ano siya.
Luto.
Oo. Kasi pag pag hindi mo agad binabaligtad, ano, mabibigla kasi siya. Tignan mo yung luto ko nung ano, birthday ko, yung barbecue, di ba?
Oo.
Malambot siya pero ano,
Luto.
lutong-luto talaga siya. Hindi siya, di ba yung iba sunog, parang sunog, di ba?
O oo.
Tapos matigas. Yung barbecue ko nun hindi.
Hindi, at saka ano, dapat ibabad na agad.
Oo.
Para yung lasa.
Oo. Para manood yung lasa niya. Ma-marinate mo talaga. Kaya maaga ko tong inano kanina eh, binabad eh.
<laughs> Maaga mo.
Oo. Maaga ko to binabad kanina.
Hindi, ikaw na. Napasok na si Ginaline. Pati ito si ano, nanay ni baby boy napasok na rin. Tatrabaho na kaya walang tao.
Buti na lang dito sa atin talaga may ilaw, no?
Mm.
Ang ganda yung pagkakapili ng ano, bahay kasi ano, may ilaw. Isipin mo walang ilaw yan, ang dilim yan.
Harapan ng ano, kalsada. Bango.
Sarap ulit.
Inano ko naman yan, tinusok-tusok.
Oo.
Tinusok-tusok ko yan para ano,
Para hindi siya mabigla ng luto.
para yung manuot yung lasa.
Manuot sa loob.
Mm. Di ba sa ano, yung nag-iihaw, tinuturukan ng mga toyo? Yung pangturok?
Ah, oo. Para may ano yung lasa yung loob niya.
Mm. Gusto ko maganyan sa ano ni Aisel.
Na saan? Ah. Oo, pwede. Doon na, doon na lulutuin sa ano?
Mm.
Sa sa venue, sa venue.
<laughs>
Basta pag wala nga tayong regalong nakaraang birthday. Pag makarating pa birthday.
Panay ang hugas ng plato. <laughs>
Or bigyan na lang natin ng ano, para kung anong gusto niya. Mhm. Sarap daw.
Inihaw daw.
Sarap daw. Oh, tignan mo.
Hmm.
Tignan mo yan, oh. Hindi siya nabibigla ng ano, ng luto.
Parang ang luto na eh.
Pero hindi pa yan.
Hindi pa?
Hmm. Kaya kailangan. Tapos, tsaka ano, maganda yung luto niya. Hindi siya sunog. Hindi siya nabigla ng ano, luto. Ganda. Hindi siya nabibigla. Kailangan pala dito niya harap.
Ano yan? May hotdog. <laughs>
Check na na. Abot mo yung upuan para dito kay Papa.
May hotdog pa, Mang Inasal na, may hotdog pa.
Siyempre. Minsan lang, minsan lang makakain ng ano, masarap. No?
<laughs>
Masarap ang, masarap ang hotdog pag inihaw, no?
Mm. Kaya nga 'di ba si Aisha lagi nagpapabili ng barbecue? Kasama hotdog yan inihaw.
Lakas ng hangin kasi.
May ano pa?
May uling pa naman. Sakto na yun para hindi, ano, hindi siya mabigla.
Kasya, kasya pa yan?
Oo, kasi po. Kasi na to. Sobra pa.
Hmm, kamay mo.
Durog na yun, durog na. Yan, dumikit na.
Naku, nawala na yung ano.
Natatakam na ako eh. Eh, yung, yung honey ibinibenta sa amin ni ano, three hundred. Kapupuhag nga lang daw nun.
Hmm.
Kaso wala, hindi rin nakabili.
Saan? Saan? Doon? Sa...
Saan? Sa may doon.
Hindi, sa bahay, sa atin si mismo? Sa bahay nyo? Kapit bahay?
Mala pero ano, taga ron yun, malapit sa, bun sa bundok sila nakatira. Sa may panan ng bundok.
Mm-mm.
Eh, nalaman nga na nandun kami.
Mm-mm.
Sinasabi kay ano, kay po. Oh.
Init.
Pero malambot na. Pero mas maganda pa rin Lutuin pa rin.
Oo. Lagyan mo pa ng ano, sauce.
Op. Ang ganda ng pagkakaluto niya.
Yan, ganyanin mo.
Solid. Juicy, juicy.
Hmm?
Okay na yun. Pero okay na yung kanin.
Oo. <clears throat>
Malambot na nga. Nang masunog. <laughs>
Okay na. Okay na yan?
Oo. Okay na to.
Ito na.
Ito na yan, oh. Ganda ng pagkakaluto.
Yan. Yan, ganda.
Oo. Nang masunog.
Okay na. Okay na yan?
Oo. Okay na to.
Ito na.
Ito na yan, oh. Ganda ng pagkakaluto.
Yan. Yan, ganda.
Oo.